Nakakatuwang isipin na ang field of veterinary medicine ay nag-i-improve na maging dito sa ating bansa because in the US, no, nauna na sila, mas advanced na sila, pero dahil merong mga organisasyon katulad ng PVMA ay nakakahabol ang ating mga veterinarians dito sa ating bansa. Nakita niyo ang kanilang contact details. Kung meron po kayong katanungan, meron kayong mga inquiries, feel free to call them dahil nangako naman sa atin ating mga guests kasi bait nila yung sasagot sa telepono, tsaka sa email, tsaka sa mga text po ninyo, mga kaibigan. Bago tayo magtapos, gusto natin batiin special good afternoon si Michael Lichaco at saka ang kanyang baby boy, si MJ. Approve na approve na 30 minutes kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo, Martes at Huwebes ng alas 5:30 ng hapon. Kami po inyong makakasama at your service. Ako si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.